Yeah. Q C.
Sis, dapat kompleto ang adlaw kay oh makalaki ta.
Nindot kita makakuan taglaki eh, makakuan taglaki.
Bahala na maka saan na ato mamili ta gwapo ha.
Wow naman!
Ay, hala sis. Di jud ko mamutang di ko kalaki kinahanglan makalaki jud ko karong adlaw oy.
Tapos mo sis, di ko kumahimutang, dili ko kamubulong, di ko kalaki.
Tana sis, Gurabels na dayon to na tana, Gurabels na.
Sige sis, sige.
Tana sis, nay gwapo atong dulot.
Wow sis, nana dyan tanan sis. Bato-bato ang body sis, bato-bato ang bunal, check!
Ay sis, labaw po ko che, sis, oy oy, okay tanan pasado pa tanan oh. Hey tupo to okay kaayo. Mao ni akong paborito na matso nga laki nga gwapo oy.
Unsa may tujo ninyo na ho? Nga ngano mag-ilog man mo?
five hundred okay ka, Gurabels na.
one K, package deal, okay ka.
Ako dyan makaangkon eh. Okay ka, two thousand, Gurabels na. Libre na hotel accommodation, libre tanan.
Tres mil, okay ka, buko ng aligansiya tanan, ihatag na akong tanan.
Unsa may sig ilog ninyo do ha? Inyo kong gipresyuhan nga. Labaw man po gani kung nang laki, atang ko diri nang laki. Kay di tatalo, tanawa oh. Bravo!
Di ka tatalo.